Yo, good morning po mga ma'am sir. Ayan, nandito tayo ngayon sa Barangay Cabuco, Trece Martires, Cavite. Present ko po sa inyo yung project po dito ni Brookstone Park na si Astrid Townhouse. Ang turnover po natin dito is bare type. Papasukin po natin ngayon is ang kanilang model house or dress up unit. Ayan, kaya may mga gamit po dito ngayon. Idea lang naman po kung gusto niyo pong gayahin if ever na mag-avail po kayo dito kay Astrid Townhouse. Ang floor area po natin kay Astrid is 45 square meter. Ang lot area po is 50 square meter. Prepared for 2 bedrooms, 1 toilet and bath, and 1 carport. Ito po yung space natin para sa carport. Yan. Pasok po tayo sa loob. Ito po ang ating living and dining area. And again, ito po is naka-dress up unit. Kaya may mga gamit po siya. Ito po ang ating toilet and bath. Sa toilet and bath po is may lavatory na po siya upon turnover tsaka mga accessories. Check po natin ang ating pinaka-service area. Yan. Ito po yung space natin sa likod. Service area or dirty kitchen. Yung mga 1 meter po siya. Akyat naman tayo sa second floor. Ayan. Ang stairs po natin is combination po siya ng steel tsaka cement. Ayan. Kaya matibay. Ayan. Ito po ang ating first bedroom. Ito po ang bedroom ng ating mga anak or bisita if ever wala pa naman tayong mga anak. Ito po ang ating master's bedroom. Ayan. And sa mga gusto po mag-avail or mag-inquire dito kay Brookstone Astrid Model, message nyo na lang po ako. Lagay ko na lang po ang aking contact number. Project na to is 10 minutes away lang po kay SM 13. Tapos sa mga establishment, hospital, wet market, tapos katapat niya lang po ang public school dito kay Barangay Cabuco, Trece Martires, Cavite.